Ma! Pa! Pa! Ang dilim naman dito! Sino yan? Huwag kayo magtago! Ate? Naliligaw ka ba?
Hindi ako naliligaw, iho. Ikaw ang hinahanap ko.
Tulong-tulong! May aswang! May aswang! Ma! Pa! Tulungan niyo ako! Anak, takbo!
Anak, ligtas ka na, nandito na kami.
Sugurin ang aswang! Patayin ang aswang!
Kung mahal niyo mga lolo niyo, tulungan niyo naman si Lolo.
Help us subscribe para marami pang joke ipapalabas. Kabalo ba ka, bibi, nga sa dagat ug sa sapa nagpuyo ang mga buhaya?
Pataka ra man ka tay oy. Naa naman sila ron nagpuyo sa Senado o sa Kongreso.
Anong problema, baby? Bakit tumigil ka?
Pupuntahan ko sana perlas ng silangan mo, kaya lang.
Kaya lang ano?
Amoy lupang hinirang kasi.